Kung uh, Filipino ka, either pro or anti-administration ka, sino ka man or anuman estado mo sa buhay, kailangan natin dito magkaisa para sa bansang Pilipinas at labanan ang pambubuli ng China sa atin. Hindi ibig sabihin guys na makipagyera tayo sa kanila. Wala tayong laban sa kanila kung sariling bansa lang natin ang makikipagyera sa China. Ipaglaban natin kung anong karapatan natin meron sa West Philippine Sea para sa future natin, sa next generation ng ating mamamayan at ng ating bansa. Tumama man or hindi yung water cannon ng Chinese Coast Guard sa Philippine Vessels or sa Coast Guard natin or kahit anong pambubuli pa yan nila sa atin dyan sa West Philippine Sea, hindi talaga yan acceptable guys. Yun ang dapat kondinahin natin lahat. Ayungin Shoal or Second Thomas Shoal is part of the exclusive economic zone of the Philippines over which the Philippines has sovereign rights and jurisdiction.